Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, rebeldeng ina sumuko sa Sultan Kudarat dala ang bagong silang na sanggol. P B B M at U S Defense Secretary Hegseth nagpulong sa Pentagon. Philippines at U S relations pinagtibay. Dalawang L P A sa loob ng P A R posibleng maging bagyo sa loob ng twenty-four oras.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Sumuko sa militar ang isang ina na dating kasapi ng New People's Army o N P A, dala ang kanyang bagong silang na sanggol sa Kalamansig, Sultan Kudarat kamakailan. Ayon sa thirty-seventh Infantry Battalion ng Philippine Army, voluntaryong lumapit sa militar ang twenty-two anyos na si alias Heidi na higit tatlong taong miyembro ng Squad one Platoon two ng S R C Daguma. Nagtulak sa kanya na sumuko ang pangamba sa kinabukasan ng kanyang anak na dalawamput isang araw pa lamang mula nang ipinanganak. Nasa pangangalaga na ng gobyerno ang mag-ina na isinailalim na sa medical examination at inaayos na ang reintegrasyon. Patuloy naman ang koordinasyon upang mapabalik loob ang asawa ni Heidi na si alias Adam na nasa loob pa rin ng kilusan. Muling pinagtibay ng Estados Unidos ang defense at security support nito sa Pilipinas, kabilang ang sitwasyon sa West Philippine Sea. Sa pagdalo ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa Honor Cordon bago ang bilateral meeting na hinost ni U S Defense Secretary Pete Hegseth sa Pentagon, nagpasalamat ito sa patuloy na suporta ng U S sa gitna ng mga tensyon na kinakaharap ng bansa. Kabilang dito ang joint exercises sa pagitan ng dalawang bansa at ang pag-agapay nito sa modernisasyon ng Armed Forces of the Philippines o A F P. Binigyang diin naman ni Hegseth ang commitment ng U S na itaguyod ang Mutual Defense Treaty nito sa Pilipinas at ang pagbuo ng dalawang bansa ng aniyay Strong Shield para sa kapayapaan at pagtiyak sa pangmatagalang seguridad. Ito ang unang pagpupulong na dinaluhan ng Pangulo bago ang nakatakdang pakikipagkita kay U S President Donald Trump. Dalawa na ang Low Pressure Area o L P A na minomonitor sa loob ng Philippine Area of Responsibility o P A R base sa latest weather bulletin ng PAGASA. Isa rito ay may mataas na tsansa na mag-develop bilang isang tropical depression bukas, Hulyo twenty-three, at huling namataan one thousand one hundred forty kilometers east ng Central Luzon. Ang isa pang L P A na may katamtamang posibilidad na maging bagyo ay huling namataan three hundred seventy kilometers east ng Calayan, Cagayan.
Gayunpaman, maliit ang tsansa na maglandfall ang alinman sa dalawang L P A, bagamat kung isa rito ay maging ganap na tropical depression, maaaring mapalakas nito ang masungit na panahong dala ng habagat. Asahan naman ang patuloy na pag-ulan sa malaking bahagi ng Luzon at Visayas ngayong araw habang makararanas ng panakanakang thunderstorms ang Mindanao. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renz Zelinon, nag-uula.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.